So guys, dahil kakatapos lang namin na magluto ng rotlo and rotli, so ngayon is papakita ko sa inyo yung laman ng fridge. So nakita nyo, nakaligo na ako and nakapagpalit na rin si Mommy. So ngayon, papakita natin sa inyo kung ano yung laman ng refrigerator ng mga Indiano. Kasi meron akong nakita sa mga comment section dun sa pagka-post ko ng pagkabili namin ng refrigerator is tinatanong nila kung ano nga ba yung mga nasa loob ng refrigerator natin. So, bilang time pass lang, papakita ko sa inyo. So, as you can see guys, ganyan yung fridge namin. Mommy, chalo, આપણા બતાવવાનું શું શું છે આપણા fridge. <laughs> પહેલા શું છે? So, ayan guys. So, yan yung freezer natin. કેટલું મોટું છે તમારું fridge, હે? <laughs> So, શું શું છે અંદર પહેલા?
બરફ.
So, ayan, meron kaming ice. So, Milan બહુ બહુ ગમે છે બરફ. So, ayan yung baraf natin, ice natin. And tignan nyo naman dito, guys, full. કોણ વાપરવાનું બરફ?
Milan.
<laughs> મેં અને Milan. So, it's me and Milan who likes to eat a lot of ice. પછી શું છે?
રસ.
So dito sa loob, guys, meron kaming રસ, which is mango pulp. And ito, કોનું? કોનું વાપરવાનું આ?
મારે.
Come?
ઘસવા.
<laughs> So, kailangan kasi ni Mommy yon kasi dun nga sa paa niya, di ba?
Juice.
Wala, બોલશે આપણા fridge બંધ કર, બંધ કર કે છે.
ચીકુનો.
This is, ano, sorbet, the, શું કહેવાય? Fruit sorbet, strawberry, grapes, pineapple. So, meron din sa likod na pang ano ng ano, guys, ng paa. And this is, આ શું છે, Mummy? આ ખોલો. આપણા, ખજૂર. So, yun yung ginagamit natin for making bhel, guys. So, meron silang mga ganyan. Guys, nagtutunog yung fridge natin.
રસ. બીજો રસ.
આપણા બધા છે રસ fridge. So, meron din kaming રસ dito. And this one is chikuno juice. લાવ બતાવો. Chikoo juice અંદર. So, meron kaming chikoo juice, guys. So, because we have a lot of fruits dito sa India, and napakamura lang ng fruits. So, napakadali lang bumili ng mga chikoo dito and na, sorbet છે. This one is pineapple, grapes and all. Yung nasa ibaba.
ચીકુ.
Oo.
Yung nasa ibaba yung Chico no juice, guys. Oh. So, kapag gusto namin uminom ng fresh juice, ayan, yan yung gagamitin natin. Pachi, oh ma, andar biche.
રસ.
Oh, meron kaming ice maker dito. Dahil hindi na nga siya magkasya.
રસ.
Mami, ahut you have ice maker.
આ ભરાઈ ગયું છે એટલે.
Kasi very full na daw.
આ બે ડબ્બા રસ.
Meron din kaming ras dito, guys. Oh, dami. Mango. Badane, apra che ne ambawari che.
હમ.
એટલે બહુ બધું mango juice છે.
હા.
Mango pulp.
હમ.
આ મૂકી દો પહેલા.
ઉપર
So, dito.
Ice cream.
Ah, ice cream છે.
એ રસ.
Ras છે પાછા. Ah, this one is ice cream. Chocolate ice cream.
Hmm.
So, homemade by mommy. So, ayan. And dito, guys, આ આપણા શું છે આ?
કાજુ, બદામ, દાળિયા,
આ શું છે? Daria lentils, chana.
ચણાના. Hmm.
And this one is Kaju, guys.
kaju.
Kolo. Kaju, guys. Kaju એટલે હું English? Cashew nuts. So, meron tayong cashew nuts. Mami, kam cashew nuts બાફરવાનું?
ખાવા.
ખાવાના? ખાવાનું ના, આપણા બનાવવાનું ને. So guys, itong cashew nuts na to, ginagamit din natin siya sa pagkain and sa, ano tawag doon?
બાફલી નાખવાનું. આ કાજુ.
Sa pagkain and sa paggawa ng pagkain. Kung ano gumagawa kami ng baso, di ganun, kinakain namin to. And, kaju pa ha?
kaju. પિસ્તા.
Pistachio, guys. My favorite. તમારું બી ને favorite. ચલો ને આપણા ખાઈ લો. <laughs> Masarap yung pistachio, so lagi kaming merong pistachio sa bahay and lagi namin kinakain. So, dito, may mga chocolates kami. Alam ba chocolates siya, para kon ka ha? Walang kumakain ng chocolate sa bahay kasi nakakataba. Ang siya?
Green ચટણી હશે.
This is green na. Ano siya, mami? Bagrigyo.
નાલી
Hu siya pan?
ચટણી જ છે.
Chutney che, ha? Chutney. Sweet chutney ke મને એવું લાગે છે. This one is kopro.
Hmm.
Alam niyo yung kapag meron mga celebration, guys, meron silang niyog na binibili. So, hinahati-hati nilang ganyan. Tapos, gagamitin nila kapag merong ano.
cookies. cookies.
This is cookies. Cookies, guys, kapag kumakain kami ng, gumagawa kami ng ice cream. Eh? Cookies. Cookies. Ah, this one is butter. Tapos, meron tayong paneer dito. Kalahati na lang kasi ginawa natin dati. So, paneer. And yellow. And meron tayong ano dito. Dairy whitener. Parang coffee creamer sa atin, ganun.
So, yun lang yung laman ng freezer natin, guys. Pero, papakita na natin yan yung ating chiller and, ano man tawag dyan? Refrigerator? Oh, ma! Kitlo baray gyu. Guys, ang dami, oh. <laughs> Daming laman. Chalo, kolo. Umpisahan natin dito. Freshener. Meron tayong iba't ibang mga spices. Ayan, no. Ah, siya, mami.
Ice cream
Ice cream. Panggawa ng ice cream. Meron tayong coffee. Ano, bobado masala, guys. So many masalas. And meron tayong dates sa ilalim. Kung nakikita nyo, dates yan. Hindi na natin mabukasan eh. Ano yung siya, mami? Ice cream ah, okay. So, kapag gagawa ka ng ice cream. And ganito yung ketchup nila dito. Tomato ketchup. Tapos, ouch ah. Ano, ang dami nilang mga masala. Kajun tukra daw yan. Ah, elchi.
ખસખસ.
Kaskas. <laughs> Ouch ah.
અંજીર.
Jo, guys, nakikita nyo ba? Anjir daw ang tawag dyan. Ang dami. Ayan, mga masala yan. Hindi, ayan, ito badam. Ah, almonds. Almonds na hinati-hati. And this one is, hindi na natin bubuksan, guys. Tapos meron silang tinatawag ditong gulkand. Binigay ng kapit, galku. Binigay ng kapitbahay. So, dito nilalagay ni Mami. Aso che, pan. Tapos yung mga water bottle natin. And ito, mga, aso che, bobaduche yan. Ay, mga masala yung mga yan, guys. So, hindi ko, ito, green chutney. Green chutney yan.
Adu Marcha.
Adu marcha. This one is chili sauce. Tapos, meron tayong mga soya sauce dito and mga panggawa ng Manchurian. Oh, vinegar dyan nilagay. Kang vinegar siya, bro. Para maliit daw yung space. Aso siya, mami.
સિંગદાણા પીસેલા.
Singdana.
રવેડા માટે.
Lawa. Ah, mami, banhay dito ne. Te. Hmm? Ah, okay. Peanuts. Peanuts na ilalagay sa raveda. And ito yung ginawa ni mami na masala.
તૈયાર.
Hemo, mami. And right over here, guys, meron tayong iba't ibang mga flours dito. Ah, Lot.
લોટ.
Ah, huche.
બાજરીનો.
Bajiri lot. Alag-alag lot. Sesame seeds, tal. And this one is doy Malay.
Malai.
And meron tayong iba't ibang mga sweets dito, Indian sweets. And sa likod is meron tayong iba't ibang mga atano. So meron akong ano dito, guys, atsara. Mula sa Pilipinas, pinadala ng mother ko. Meron tayong corn, meron tayong ano mga peanuts dito. So ilalagay natin yung mga ginawa nating peanuts. And meron tayong buttermilk dito, chas, dito yung mga milk natin. Sa likod, mga milk din yan. And At iba't iba pang mga Indian stuff. Like ito ginagawa nila. Tawag nila dito, Sabudana.
Sabudana.
And nandito yung mga vegetables natin, guys. <laughs> Jo, kilo mo ito, cheringer. Tapos meron tayo dito mga lemon, mga kamatis-kamatis. And dito is mga vegetables natin. So, ayan, meron tayong coriander leaves, meron tayong mga cauliflower, chori.
ચોરી ને ગવાર.
So, maraming mga vegetables, guys. So, dito kasi sa bahay namin, kapag meron kami mga vegetables, hinahati-hati na natin. So, Mami, apra che gare vegetable che pachi cut થઈ ગયું ને, મતલબ cut પહેલા પછી મૂકવાનું fridge પર. So, ayun. તમારું કેવું લાગી? તમારો નવી ફ્રીજ?
સારું જ લાગે ને તા. નવું થઈ ગયું.
નવું ફ્રીજ એટલે ખુશ થઈ ગઈ, શોખ પતી ગયું.
હા, શોખ પતી ગયો.
<laughs> કમ તમારું બહુ બધું સામાન એટલે હજુ નહીં ભરાઈ ગયું પણ.
હવે તો હજુ ભરાઈ જશે.
<laughs>
ખાલી થોડું રહેશે.
Lalagyan pa daw niya ng napakaraming laman yan. Joy la આપણા comment section હું હું કે બધા આપણા ફ્રીજ શું શું અંદર કેવો. ચાલો ચાલો, bye bye કરો.
Bye bye.
So, ayun guys, okay na yung ating fridge tour ngayong araw and napakita na natin sa inyo yung mga laman dito sa mga refrigerator namin. Even me, 2 years na ako dito sa India, hindi ko pa rin talaga alam yung mga laman. So, chalo mami, bye-bye karo bada.
Bye bye.
So, ngayon guys, kasama natin si Nicole Boy and Akshita Bobby. <laughs> So, kakain tayo dito sa Lapino's Pizza, guys. And because aalis na sila papuntang London, so we'll be having our dinner here and we'll spend some more time with them. What is this? Garlic bread. Lailo na. This is dip, cheese dip. This is also pizza, guys. Cheese pizza, 7 cheese. Kain tayo.
This one is
Farm Villa.
Which one is what?
Farm Villa.
Farm, huh? Farm.
Farm Villa.
Farm Villa.
Farm Villa.
Chili.
Very spicy.
No, not that much.
Then, okay.
Mild spicy.
Mild.
Chalo, kain tayo, guys. So, ayan guys, nakauwi na kami sa bahay and kakatapos lang nga namin makipag-hangout sa mga friends namin. Kasi, galing sila sa Surat. So, dito kasi sila nagtatrabaho. Actually, yung asawa niya, si Nicole Bais, dito nagtatrabaho sa hospital ni Milan. So, magkasama sila, workmates sila.
So, dumating nga ngayon si Aksita Bhabi. So, we decided to hang out today. Kaya, ang ginawa namin is kumain lang kami ng pizza. And ngayon is nakauwi na kami sa bahay. Nag-refrigerator tour kami ni Mommy. So, nabigla nga din ako sa dami ng abubot dun sa refrigerator namin. And even nga, gaya nga nasabi ko sa inyo, even 2 years na ako dito sa India, dami pa rin ako mga spices na hindi kilala. Pina-familiarize ko pa yung mga sarili ko unti-unti sa mga ingredients na ginagamit nila. Kasi guys, ma-overwhelm ka talaga sa sobrang dami ng spices nila dito sa India. So dapat kahit paunti-unti is inaalala mo na para kapag inutusan ka na kuhanin mo to, kuhanin mo yan, eh di malalaman mo, di ba? Tips ko lang yan sa mga mag-aasawa ng Indian and may balak. Yung mayroong mga kachat dyan ng mga Indians, tapos parang napupusuan nyo na yung magiging nasyon na yung magiging husband nyo. So ayun, isa yun sa mga tips ko sa inyo kasi mabibigla ka talaga dahil kumpara sa atin sa Pilipinas, yung mga Indians talaga is napakaraming mga spices sa bahay nila. So ayun, kung napansin nyo wala kaming karne-karne, no? Kasi nga, Hindu yung mga tao dito. And sa Pilipinas, di ba, sa mga refrigerators natin, meron tayong separate na lalagyan ng chiller for the meat section. Pero kung napansin nyo, wala sila dito. And meron talagang specific na lalagyan ng fruits and malalaki. Kasi nga, alam ng mga tao dito na fruit eaters, fruit and vegetable eaters nga yung mga Hindu. So, mas binigyan nila ng space yon and mas dinagdagan nila. Tapos, kung napansin nyo din is malalaki yung mga spaces na kinuha namin kasi yung sa refrigerator na kinuha namin kasi nga nilalagyan nyo ng sandamakmak na milk, sandamakmak na buttermilk. So, meron talagang specific na parang ano ba, kinustomize talaga siya for Indian use. So, ayun, wala namang masyadong ganap dun sa fridge namin. Puro mga juice lang, mango juice, mango pulp. Tapos, mahilig nga din gumawa si Mami ng fruit juice. Kaya talaga nanghingi siya sa amin ng napakalaking fridge kasi nga, mahilig siyang gumawa ng mga ice cream, ice cream. And tuwing merong mga bisita, gusto niya sinaserve sa mga bisita niya yung mga ice cream na ganoon. So, ayun. Ano masasabi niyo sa mga nakalagay sa fridge namin, guys? Comment kayo sa baba. So, ayun, I hope you enjoyed this video kahit napakalit lang. And huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe sa baba para updated kayo sa mga new videos na ina-upload namin. So, see you tomorrow!